Daddy, gano'n.
Daddy Stell, Daddy. Oo, Daddy, Daddy nga.
Proud Daddy.
Iba, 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 Daddy.
Sarap makipag-collaborate with Diesel and Stell.
Yes.
Ano, sir?
Daddy, Daddy.
Magaling na Mommy.
Mommy, mommy.
Huwag kayo maingay, galit na si Daddy. Lapit ka naman dito, parang ayaw mo dumikit sa akin. Okay lang ba?
Ayun. Nag-enjoy pa sila masyado eh. Pero sobrang grateful kami sa inyo, A'TIN. Kasi syempre, sa lahat ng efforts nyo, alam ko nandito lahat ngayon na mula Gen A, na nasa taas. Woo! Alam ko, hanggang sa mga nasa VIP, yung mga ginagawa nyo for us, yung mga pag-iipon nyo para makapunta sa shows namin, makabili ng music namin, masuportahan kami sa kung ano mang ginagawa namin. Sobrang pasalamat. Talaga, ako personally, masasabi ko, alam niyo yun, parang nung after na dumating kayo sa buhay namin, simula actually na dumating sa buhay namin, nagbago yung pananaw ko sa mundo. Na parang naitabi ko yung mga hatreds ko, naitabi ko yung mga parang feeling ko kasi dati cruel yung mundo eh. Pero nung dumating kayo, talaga nagbago po talaga lahat. Sabi ko na, syempre kami SB19, kayo po talaga lagi na pinanghahawakan. Kung feeling namin susuko na kami, nandito pa rin kami, syempre lagi kami lumalaban para sa inyo.
Salamat, salamat. Siyempre, kada tungtong namin dito sa Intramuros, talagang sobrang humble kami. Dahil din sa bawat isa sa inyo. Sobrang layo pa po ng tatakbo ng SB19, pero talagang panatag na panatag po yung loob namin kasi alam namin kahit saan kami mapunta, maglakbay, maghilahin magpababa, nandiyan kayo parati para sumuporta sa amin. Kaya naman, itong next song namin, ito naman, liham namin para sa inyo lahat.